Kamusta? Ako si Lester. Hindi ko alam kung bakit ngayon ko lang naisip na magsulat, pero siguro dahil hindi ko na rin alam saan ko ilalabas to. Baka sakali, dito ko makita yung sagot o kahit konting ginhawa man lang. Hindi lahat ng kwento tungkol sa pamilya ay masaya. Hindi lahat ng mag-asawa, masaya. At hindi lahat ng lalaki, matino. Lumaki akong hindi marunong magsabi ng mahal kita. Hindi uso sa amin yun. Basta may pagkain ka, may pera ka, tapos. Hindi kami nagtatanong kung masaya ka ba. Kaya siguro ngayon, hindi ko rin alam paano maging totoo sa nararamdaman ko. Marami akong nakuha sa buhay, pera, kotse, negosyo, pero parang hindi sapat. Parang lagi akong may hinahanap, pero hindi ko rin alam kung ano. Hanggang sa dumating ako sa punto na napagtanto kong baka ang kulang, ibang klaseng excitement. Fantasya na matagal ko nang tinatago. Dalawang lalaki, isang babae. Oo, threesome. Hindi ko rin maintindihan sarili ko, pero yun ang matagal ko nang iniisip. Lalo na't may isa kaming boy dito sa bahay. Si Rene, bata, pogi, makinis, maganda ang katawan. Alam mo yung tipong simpleng sando lang, pero kita mo yung korte ng katawan. Pawisan pa, tapos tamad magdamit. Lagi ko siyang nanguhuli ng tingin. Hindi ko alam kung libog ba yun o inggit o pareho. Pero tuwing nai-imagine ko na kasama siya ng misis ko, may kakaibang init akong nararamdaman. Hindi ko naman agad sinabi sa asawa ko. Alam ko na hindi normal to. Pero kada gabi, habang magkatabi kami, hindi ko na makontrol sarili ko. Lalo na kapag malamig siya, yung tipong ginagawa lang ang asawa duties, dahil kailangan, pero wala na yung gigil, wala na yung dating lamang na meron nung una. Kaya isang gabi, sinabi ko, diretso, paano kung subukan natin yung fantasy ko? Dalawa tayo, ikaw, tapos lalaki. Si Rene, akala ko sasampalin ako. Hindi siya nagsalita agad. Tahimik lang. Kita ko yung sakit sa mata niya, pero kita ko rin yung pagod. Siguro dahil ilang beses na rin kaming nag-aaway na wala namang natatapos. Baka parte rin ng utak niya na gusto niyang subukan, baka para mas maintindihan ako, o baka dahil ayaw na niyang makipaglaban pa. Ayaw ko aminin, pero nung pumayag siya, natuwa ako. Nakaramdam ako ng thrill, pero may halo na rin agad na kaba. Kasi alam ko, hindi na kami babalik sa dati pagkatapos nito. Minsan iniisip ko, mali ba to dahil fantasy lang to o mali dahil asawa ko ang nadadamay? O baka mali ako kasi hindi ko na siya tiningnan bilang asawa, parang naging parte na lang siya ng pantasya ko.
Hindi ko na alam kung ako pa to. Hindi ko na rin alam kung anong klaseng lalaki ang naging ako. Kaya heto ako ngayon, nagsusulat, nagtatapat. Hindi ko alam kung tama. Hindi ko rin alam kung saan to haantong. Pero isa lang ang sigurado ko, hindi na ko buo. Tanong ko lang, pag ganito ba ang simula ng kwento ko, may happy ending pa ba sa dulo? Hindi ko alam kung paano ko sisimulan to, pero siguro kailangan ko na talagang balikan kung saan ba talaga nagsimula tong kalituhan ko. Baka kasi hindi lang naman to tungkol sa fantasy. Baka mas malalim pa. Simula bata pa ako, hindi talaga uso sa amin ang lamang. Wala akong maalalang ni minsan na niyakap ako ng tatay ko. Hindi niya sinabing, mahal kita. Hindi niya rin ako tinuruan kung paano maging lalaking marunong magmahal. Ang alam ko lang, dapat matibay ka, dapat hindi ka umiiyak, dapat palaging kaya mo lahat. Kaya siguro natuto akong magtago ng nararamdaman. Natuto akong ngumiti kahit bitin. Natuto akong magpanggap na masaya kahit hindi. Kaya nung tumanda ako, puro physical na lang ang naging sukatan ng saya ko. Kapag may bago akong sapatos, masaya ako. Kapag may bago akong relo, feeling ko panalo na ako. Pero sa gabi, tahimik lahat. Parang may kulang. Parang laging may parteng hindi ko mabuo. At doon nagsimula yung paghanap ko ng thrill sa kama. Hindi dahil malabag ako, kundi dahil tuwing nandoon ako, doon ko lang nararamdaman na may halaga ako. Na may gusto sa akin. Na may naghahanap sa akin. Pero ang totoo, wala. Nung nag-asawa ako, akala ko mabubuo na ako. Akala ko kapag may asawa ka na, lahat ng butas sa loob mo, matatakpan. Mali pala, lalo na kapag ang napangasawa mo, galing din sa pamilyang walang lamang. Para kaming dalawang taong nagkatuluyan, pero pareho kaming hindi marunong magmahal. Parang assignment lang ang relasyon namin. Parang role lang. May anak, may negosyo, may bahay. Pero pagdating sa kama, mechanical. Parang, sige na, tapusin na natin. Walang init, walang gigil, walang totoo. Parang trabaho lang. Doon nagsimula ang kalokohan ng utak ko. Isang hapon, nakahubad si Rene, pawisan, kakakabit ng ilaw. Yung pawis niya tumutulo sa dibdib, sa abs, hanggang sa waistband ng shorts niya. Ewan ko, bigla na lang may kumurot sa akin. Hindi ko maintindihan. Hindi ko rin alam kung dahil ba matagal na akong tuyot sa init o dahil gusto kong maramdaman ulit na may nag-aalok sa akin ng saya. Simpleng tingin lang dapat, pero yung tingin na yun, parang apoy na hindi ko alam kung paano papatayin. Simula noon, hindi ko na siya matanggal sa utak ko. Tuwing dadaan siya sa harap ko, parang automatic na gumuguhit yung init sa katawan ko. Hindi ko nga alam kung mas gusto ko bang makita siyang kasama ko o kasama ng asawa ko. Kaya siguro nabuo yung fantasy ko. Siguro dahil pagod na akong magpanggap na buo ako. Pagod na akong magkunwaring masaya sa relasyon naming walang init, walang lamang.
Gusto ko ng kakaibang thrill, gusto kong maramdaman ulit na ako ang pumipili. Na ako ang may control. Na kahit sandali, ako ang bida sa kwento ko. Pero habang iniisip ko yun, hindi ko maiwasang tanungin ang sarili ko, gusto ko ba talaga ng fantasy o gusto ko lang maramdaman na may nagmamahal sa akin kahit hindi ko alam paano suklian? Baka ganito ako kasi ganito ako pinalaki. Pero hanggang kailan ko ba pwedeng isisi lahat sa nakaraan? Hindi ko makakalimutan yung itsura niya noong sinabi ko. Para siyang biglang nawalan ng hangin. Nanigas lang siya, parang hindi alam kung ano ang uunahin, galit ba, takot, o sakit. Una tahimik lang siya, tapos bigla na lang, ano? Yun lang ang nasabi niya. Tuyo, diretso. Wala na akong naramdamang lamang sa boses niya, parang hindi na siya yung asawa ko. Sinubukan kong ipaliwanag, kunwari kalmado ako, pero totoo niyan, kinakabahan na rin ako. Hindi ko alam kung saan ko hinuhugot yung tapang, pero nandun na ako eh. Hindi na pwedeng umatras. Baka mas okay to, para mas maging open tayo. Para mas maging totoo tayo sa isa't isa, sabi ko. Pinilit kong gawing mukhang noble yung motibo ko, kahit alam kong kalibugan lang talaga. Umiling siya. Napansin ko na nangingilid na yung luha niya. Hindi siya yung tipo ng babae na madaling umiyak. Palaban siya. Pero yung palaban na hindi naman marunong magtapat kung ano talagang nararamdaman. Parang ako rin. Hindi ko alam kung anong tingin mo sa akin, sabi niya. Pero hindi ako ganyan. Pero ramdam ko, pagod na siya. Hindi lang sa relasyon namin, kundi sa paglalaban naming dalawa na hindi naman talaga nauuwi sa ayos. Bawat gabi, para kaming dalawang estranghero na nasa iisang kama pero hindi na magkausap. Alam kong parte ng kanya, gusto nang sumuko. Pero mas malakas yung parte na ayaw niyang ako ang unang aalis. Kaya sinimulan ko na, yung mga linya na sanay akong gamitin para makuha ang gusto ko. Ayoko ng iba, ikaw lang talaga. Gusto ko lang maramdaman ulit na buo tayo. Gusto ko, tayo magkasama doon. Hindi ko gagawin to nang wala ka. Kasi mahal kita. Guilt, yun ang puhunan ko. Hindi ko alam kung mahal ko pa talaga siya, o kung mahal ko lang yung ideya na may asawa akong sumusunod sa gusto ko. Pero nung nakita kong unti-unti siyang bumigay, alam kong nanalo na ako. Hindi dahil nanalo ako sa asawa ko, kundi nanalo ako sa ego ko. Bahala ka, sabi niya. Tuyo pa rin. Wala nang galit, wala na ring saya. Parang isang katawan na walang laman sa loob. Para siyang sumuko hindi dahil gusto niya, kundi dahil wala na siyang lakas para lumaban. Yun ang pinakamasakit, hindi na niya ako nilabanan, pero hindi rin siya sumama dahil gusto niya. Sumama siya kasi ayaw niyang maging dahilan ng pagkasira ng respeto ko sa kanya. Noong gabing yun, magkatabi kami sa kama pero parang magkaibang mundo.
Magkalapit yung balat namin pero ang layo ng loob. Hindi na siya humawak, hindi na siya tumingin. Parang katawan lang ang nandun pero wala na yung taong mahal ko noon. Doon ko unang naramdaman na kahit makuha ko man lahat ng gusto ko, hindi pa rin ako magiging buo. Kasi anong silbi ng tagumpay kung yung kasama mo, wala na ring sigla. Gusto ko tanungin, ako ba yung may kasalanan kung bakit kami nagkaganito? O talagang simula't sapul, wala na kaming natutunang magmahal ng tama? Dumating din yung gabi. Hindi ko alam kung kaba ba yung nararamdaman ko o excitement. Siguro halo. Akala ko, pag nangyari na yun, mararamdaman ko na yung saya na matagal ko nang hinahanap. Akala ko mabubuo na yung butas na matagal nang gumugulo sa akin. Pinilit kong maging chill. Pinilit kong ipakitang kaya ko, na ako ang may control ng lahat. Pero sa totoo lang, habang nag-uumpisa na silang maglapit, parang unti-unti akong nauupos sa loob. Para akong nanunood ng pelikula na hindi ko alam kung ako ba talaga ang bida o extra lang ako sa sariling kwento. Nag-umpisa lahat sa simpleng hawakan. Nahuli ko pa ang misis ko, pilit. Kita ko sa mga mata niya na wala doon yung sarili niya. Parang katawan lang ang gumagalaw, pero yung isip niya kung saan-saan na napadpad. Pero kahit ganun, hindi ko pinigilan. Gusto ko tong mangyari, di ba? Ito ang gusto ko, ito ang matagal kong pinagpantasyahan. Si Rene, Tangina, parang wala lang. Parang normal lang na ginagawa niya yun, sanay, kalmado, walang bakas ng kaba o alinlangan. Yung pawis niya tumutulo sa balat niya, at imbes na libugan ako, ewan ko, parang nainggit ako. Kasi ramdam kong mas buo siya kesa sakin. Siya yung gusto ko dapat gamitin para sa thrill ko, pero bakit parang ako yung ginamit ng pagkakataon? Habang mas tumatagal, lalo akong nalulunod sa sariling isip. Imbes na saya, parang unti-unti akong nauupos. Parang wala na akong lugar sa kwentong to. Para akong pumasok sa sariling trap na ako rin ang naghukay. Nung natapos lahat, hindi ko magawang tingnan ang asawa ko. Nakatalikod siya. Hindi ko alam kung galit ba siya, o kung wala na lang talaga siyang nararamdaman. Pero ang pinakamasakit, parang mas totoo siya nung kasama niya si Rene kesa nung ako lang ang kasama niya. Hindi ko alam kung totoo ba yun o gawa-gawa lang ng utak ko, pero doon ko lang naramdaman na, shit, baka ako ang mali. Si Rene, nag-ayos lang ng shorts, nagpaalam ng parang walang nangyari. Walang guilt, walang kahit ano. Parang ordinaryong araw lang sa kanya yon. Ako, putragis. Buo ang katawan ko, pero pakiramdam ko wasak lahat sa loob. Para akong pinunit, tinupi, tinapon. Hindi ko maintindihan kung fantasy ba talaga yon o sariling pagkawasak. Pinangarap ko yung gabi na yon. Akala ko kapag natupad ko to, mararamdaman ko na buo ako. Pero bakit ganito? Bakit mas lalo kong naramdaman na wala talaga akong kwenta? Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ako ba talaga ang may problema o yung buong pagkatao ko na hindi na marunong masiyahan kahit anong ibigay sa akin.
Gusto ko sanang tanungin, worth it ba yung mga bagay na pinipilit natin kahit alam nating hindi na tayo buo? Bakit nga ba kapag nakuha mo na, lalo mong mararamdaman na wala ka talagang nakuha? Simula nung gabing yun, hindi na ako mapakali. Kahit anong gawin ko, kahit ilang beses kong pilitin ang sarili kong magpanggap na okay lang, hindi talaga. Ang dami kong pera, ang dami kong kayang bilhin. Pero bakit parang lugi pa rin ako? Para akong nauubos na hindi ko makita kung saan ako nagsisimulang mawala. Gabi-gabi, nakatitig lang ako sa kisame. Tabi ko pa rin ang misis ko, pero parang ang layo-layo niya. Hindi ko alam kung ako lang ba yung naglalagay ng pader sa pagitan naming dalawa o kung matagal na talaga siyang wala sa akin. Hindi ko rin masabi kung nasaktan ko siya o kung matagal na siyang hindi masaya at ako lang ang pilit kumakapit. Bumabalik-balik sa isip ko kung bakit ako naging ganito. Parang lahat ng pagkukulang ko bilang lalaki, binalutan ko ng pera. Hindi ako marunong magyakap, hindi ako marunong magsabi ng mahal kita, pero lagi akong may dalang pasalubong. Hindi ko kayang makinig ng problema, pero kaya kong magbigay ng solusyon. Hindi ako marunong magpakita ng lamang, pero binibili ko lahat ng kailangan nila. Akala ko sapat na yun. Bata pa lang ako, ganun na ako pinalaki. Kumpleto ako sa gamit, pero hindi ko narinig kahit kailan na proud sila sa akin. Hindi ako niyakap, hindi ko naramdaman na importante ako bilang ako. Lagi akong kailangang may patunayan, may dapat tapatan, may dapat lampasan. Hanggang sa pagkatanda ko, dala ko yun. Dala ko na ang pagmamahal dapat may kapalit. Na ang pagmamahal, dapat binabayaran. Kaya siguro ako nauwi dito. Hinahanap ko yung hindi ko natanggap sa maling paraan. Sa pagnanasa, sa kontrol, sa pantasya. Pero hindi ko nakuha kahit kailan yung totoo kong hinahanap, yung pakiramdam na sapat ako kahit wala akong ginagawa. Yung pakiramdam na mahalaga ako kahit wala akong kayang ibigay kundi sarili ko. Naiinis ako sa sarili ko. Bakit kailangan ko pang gamitin yung misis ko para lang mapunan yung kakulangan ko? Bakit kailangan ko pang idaan sa ibang tao yung hinahanap kong validation? Masakit isipin na hindi ko na alam kung paano magsimula ulit. Hindi ko alam kung paano maging buo. Hindi ko alam kung paano maging lalaki na hindi puro yabang at pagnanasa lang ang alam. Hindi na ako matahimik. Hindi na ako mapakali. Hindi ko na alam kung paano ayusin to. Ganito ba talaga kapag hindi ka minahal ng buo nung bata ka? Ganito ba talaga ang ending ng mga lalaking kagaya ko? Paano ba magsimula ulit kung hindi ko alam kung sino ba talaga ako?
Hindi ko na alam kung paano ko siya kakausapin. Hindi naman siya umaalis sa bahay. Kumakain pa rin kami ng sabay. Natutulog pa rin sa iisang kama. Pero ramdam ko, wala na siya ron. Wala na siyang iniintindi kundi ang anak namin, ang trabaho niya, sarili niya. Hindi na ako kasama sa mundo niya. Araw-araw, sinusubukan kong bumawi. Regalo, bagong phone, weekend getaway, hotel, pera. Pero hindi ko na mabili yung dati niyang ngiti. Hindi ko na mabili yung tingin niya na parang ako ang mundo niya. Hindi ko na mabili yung dati naming lambingan. Kahit anong bigay ko, salamat lang ang sagot niya, tapos lilipat na ng ibang usapan. Parang bumabagsak sa semento lahat ng effort ko. Hindi ko masabi sa kanya ng diretso kung gaano ako nagsisisi. Hindi ko alam kung paano. Hindi ako sanay humingi ng tawad. Hindi ako lalaking marunong mag-sorry. Lahat kasi, pera ang panagot ko. Baka kaya hindi ko rin alam paano yakapin yung pagkakamali ko. Baka kaya hindi ko rin alam paano buuin sarili ko nang hindi nakasandal sa kung ano ang kaya kong bilhin. Isang araw, napadaan yung pinsan ko. Matanda na rin. Iba na buhay niya, simpleng pamilya, simpleng trabaho, pero kita mo sa mata niya na buo siya. Hindi niya ako dinamayan bilang mayaman. Hindi rin niya ako kinonsinti. Sabi niya lang, minsan kasi, hindi mo mabibili ang respeto ng tao. Kailangan mong buuin yun sa sarili mo, hindi sa bulsa mo. Tumama sa akin yun. Kasi kahit ilang milyon pa ang ilabas ko, wala na akong kayang bilhin kung ang nawala ay tiwala. Hindi ko mabili yung dating kami. Hindi ko mabili yung dating ako. Doon ako unang napaisip, paano kung hindi pera ang sagot? Paano kung kailangan ko siyang kausapin bilang isang tao, hindi bilang provider? Paano kung kailangan kong tanggapin na baka hindi ko kayang ayusin lahat? Hindi ko alam kung saan magsisimula, pero sigurado akong hindi pera ang simula nun. Baka kailangan ko munang matutong humingi ng tawad. Hindi yung sorry na may kasunod na regalo. Hindi yung sorry na may kasunod na pabor. Yung totoo, yung humble. Pero paano? Paano humingi ng tawad kung hindi mo rin alam kung paano magpakumbaba? Paano kung hindi ka rin sanay magpakita ng kahinaan? Paano kung ang buong buhay mo, ang turo sa'yo, dapat ikaw ang matibay, ikaw ang provider, ikaw ang tama? Hindi ko alam, pero gusto ko nang matutunan. Hindi ko inaasahan na darating kami dito. Akala ko kaya kong ayusin, kaya kong buuin lahat gamit kung anong meron ako. Pero isang gabi, habang nasa kwarto kami, bigla na lang siyang napaupo sa gilid ng kama, umiiyak na hindi ko alam kung dahil galit o dahil pagod na. Bakit mo ako ginanon? Yun lang ang sabi niya nung una. Hindi ko masagot, hindi ko mahanap yung tamang salita. Sa kanya sinabi yung mga salitang parang sumira sa lahat ng natitira sa akin.
Hindi mo ako minahal bilang ako. Ginamit mo lang ako para sa pantasya mo. Parang sinaksak ako ng paulit-ulit sa dibdib. Kasi tama siya. Hindi ko siya minahal bilang siya. Minahal ko siya kasi siya yung convenient. Siya yung wife material. Siya yung pwedeng maging nanay ng anak ko. Siya yung okay dalhin sa pamilya. Pero hindi ko siya minahal dahil sa kung sino siya bilang tao. Ginawa ko siyang karakter sa kwento na ako ang bida. Siya, supporting cast lang sa sariling pelikula ko. Tiwala ko binigay ko sa'yo, pero ginawa mo akong props. Para kang may gustong patunayan sa sarili mo na hindi ko maintindihan. Parang lahat ng ginawa natin, hindi dahil gusto mo akong makasama, kundi gusto mong mapatunayan na lalaki ka. Hindi ko alam kung paano ako babangon mula roon. Lahat ng mga iniisip kong dahilan, lahat ng mga explanation ko sa utak ko, nagmukha lang basura. Kasi totoo, hindi ko siya minahal ng tama. Hindi ko alam kung marunong ba talaga akong magmahal o baka never ko pa natutunan. Tapos bigla akong bumalik sa mga alaala ng pagkabata ko. Yung tipong binibigyan ka ng bagong sapatos, ng magandang baon, ng laruan. Pero walang nagtanong kung okay ka ba. Walang nagturo sa akin paano magsabi ng totoo, paano magpakumbaba, paano magpakita ng pagmamahal na hindi laging may kapalit. Doon ko naramdaman yung takot na hindi ko kayang aminin noon, na baka nga hindi ako marunong magmahal. Na baka lahat ng ginagawa ko, projection lang ng mga butas sa pagkatao ko. Puro ako bigay, pero hindi ko alam paano magpakatotoo. Puro ako performance, pero hindi ko alam paano magmahal ng totoo. Pagkatapos niyang sabihin yon, hindi ko siya napigil ang yakapin. Hindi para ayusin lahat, hindi para humingi ng kapatawaran, kundi dahil gusto kong maramdaman ulit kung paano maging totoo, kahit sobrang sakit, kahit baka wala na akong mabawi. Pero habang yakap ko siya, ramdam ko rin, baka ito na yung ending na hindi ko kayang kontrolin.